Natin to. Sabaw muna. Oh, kain na. Bebe. Ito, hipon. Yan oh, hipon. Ang maliliit na hipon to guys. Ito isda. Dalawa lang to, dalawa lang to isda guys. Kaya hmm? Magandang araw guys. Welcome to my channel, di ba? So guys, magluto tayo sa araw na ito. So guys, magluto tayo ng isda. Tipid tayo ngayon, dalawang pirasong isda lang guys, ano. Hasa-hasa ang isda yan guys. Kung kilala niyo yan, di ba? Plus ito guys. Yan. Hipon na ma maliit lang siyang hipon. Kamatis, sibuyas, plus luya. Tipid tayo ngayon guys. Kunti na yan siya guys, ano. Pero pag naihalo naman to guys, dadami ito. <laughs> Dagdagan pa ng sabaw, di ba? Ito, itong gulay natin ngayon. Ito, kilala niyo ito guys. Yeah. Maganda rin to sa ating kalusugan guys. Ito yan oh. Alugbati. Yan, alugbati. Ito yung kamote nga violet na kamote, di ba? Violet ang kulay nito, di ba? Ayan oh. Ano? Plus may halo siyang kamuting kulay green. Green, <laughs> di ba? Pinaghalo-halo na. <laughs> Puro kamote guys. Masarap siya guys pag uh, itong ano natin. Tapos haluan natin ng ano yon, upo. Pwede ano? Pwede ba? Ay, hindi na. Ito, hindi na namin haluan ng upo. Kasi baka ma-over siya, di ba? <laughs> Over sa sahog. <laughs> Oo, hindi naman siya ma. Ito sa guys. Ito, yung sirain namin guys. Yan to. Ano? Iniing-ing na lang to. Luto na. Ito na lang yung hinihintay guys. Kasi mabilis naman to siya lulutuin. Mga konting ko ano lang to eh. Ay, hindi nga to abutin ng mga kalahating oras to. Wala pa nga eh. Diba? Luto na to agad. O, hinihintay lang natin yung kanin natin. Tapos ito na salang natin. Tapos eh, alam na, di ba? Ah, hinihintay natin to guys. Ito guys, yung aming paligid na bahay namin. Liit lang guys. May mga sardinas backup guys, ano. <laughs> Mamaya pag kinulang yan. Ito, sardinas yan, oh. O, itlog, di ba? Wala namang, ano, walang bumibili mas, walang bumibili guys kasi parang dikit-dikit yung matindahan. Ano lang yan guys, parang naka-display lang namin backup sa kain. O, ito na guys, yung tagaluto ko. Namamayat yung tagaluto ko guys.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Hindi ganong kumakain kasi eh, Alam mo naman ngayon, hirap ng buhay. Kaya hindi na masyadong kumakain, di ba? <laughs> Okay, hintayin natin siya guys. Hello guys. Ito na siya guys. Yan o. Ilagyan namin ng upo. Yan. Kasi para matamis-tamis yung sabaw guys. Ah. Ah, sarap ng hipon, no? Ah. Huwag masyado sa hipon, guys. <laughs> Ah. Yan ah, tagaluto ko. <laughs> Simple-simple lang. Yan, di ba? Oh, yung mga luto, yan oh. Sarap. Takpan muna natin guys. Ito na guys. Ilagay natin yung ano. Taran! Ito na. Yan oh, sarap. Oh. Plus ano, plus talbos. Wow. Sarap. Ang sarap naman ito guys. Ha? Mahilig tayo sa ganitong ulam guys para humaba din yung buhay natin. Pero kumain din tayo ng karne. Diba? Kasi wala na tayong kamatayan noon pag <laughs> kailangan din natin yung karne. Diba? Wala na tayong kamatayan noon pag humaba buhay natin dahil puro sa ng pampahaba ng gulay. Ito na guys. Umpisa na natin to. Hello guys. Ito na siya guys. Kanin. Ito na yung atin na linutong uh, ano, laswa. <laughs> Laswa again. <laughs> Pero bago ang lahat, dasal muna guys. Ito na siya guys. Nagpapasalamat na tayo kay God. Umpisa na natin to. Umpisa na natin to. Sabaw muna. Oh, kain na. Bebe. Ito, hipon. Yan oh, hipon. Ang maliliit na hipon to guys. Ito isda. Dalawa lang to, dalawa lang to isda guys. Kaya nag-isa kami kaya mga nagluto. Nag-isa kami ni Missus Ito yung ano guys. Upo. Parami na naman to. Unang subo guys. Kain po tayong lahat. Guys, guys, isda. Oh. Masarap. Mm.
Mm. Oh, kain na. Kain na tayo. Sarap. Sarap ng ang sabaw. Yung sabaw niya ba? Matamis-tamis. Mm. Upo, oh. Mm. Hipon. Mm. Sulit talaga ang pagkamatis sa ganun. Mm. <clears throat> Mainit. Mm. Sarap. Tapos lang hasa-hasa, no? Pag mga ano, uh, mm. Mga nagbabasketball pa. <laughs> Mga binatilyo, dumadaan, nagbabasketball. Isang hakbang lang kasi guys, pintuan na eh. Kalsada na. Mula sa pintuan naman, isang hakbang lang, kalsada na. Hmm. Sarap talaga. Kahit araw-arawin mo kung ganito ulam na ako. Marami lang kain ng kanin. Kasi sa sabaw ba masarap. Matamis-tamis yung sabaw niya. Tapos mas, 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 masarap siya. Mm. Mm.
Sarap. Sulit. Kaya bitin sa kanin, ang dami kanin ko. <laughs> Kaplado.
Bitin to sa kanin.
Hmm.
Dami kanin, no?
Bitin sa kanin, guys. Hmm. Titingnan ako niya ng misis ko, bitin sa kanin. <laughs> Hmm. So guys, may lamig na kanin. <laughs> Bahaw. Ano, bahaw. Kuha tayo dito. <laughs> Hmm. Sabi ko sa iyo eh. Paparami na naman ako kain eh. Ano? Hmm. Ah. Ay, salamat. Meron pa.
Yan tayo guys, military. <laughs> Nakakain ng military habang gumugulong. Habang gumugulong ba kumakain? No? Hmm. Ha? Ayos? Mm, may dessert pa pala ako. Muntik lang. Muntik lang makalimutan dessert ko ah. Hmm? Ang tanong, nginuya ba? Ay, thank you God. God bless you all. Bye-bye.